Hindi ako maka, hindi ako magpipigil. Aray ko.
Kain naman tayo mga kababayan. Pangatlong, ay pangalatlong, pangalawang ano, pangalawang kainan.
Aray ko. Pahingi ako ng isang yan.
Nandito na, tatlo na kami.
May kutsara ka kung kung gusto mo lang yung
Ay, magkamay na lang tayo.
Pakita ko yung pagkain namin.
Tsinelas.
Yan, ang panggabihan namin.
Ayaw.
Buto, ba, baka tayo may arthritis.
Kaya nga.
May arthritis ka? May arthritis ka?
Medyo.
Oh, masakit yung buto-buto na yun. Yung ililagay mo din eh.
Ali, eh, dito naglagay eh.
Ay, sus! Ano mayri?
Kain tayo mga kababayan.
Oo, masarap yan.
Mm.
Thank you Lord.
Ang alat?
Ganun naman talaga.
Anong alat? Hmm, ayaw ko ito. Hindi, hindi pwede sa akin.
Ah! Aywan?
Maasim na maalat!
Hindi pwede sa akin.
At tayo may edad-edad na, huwag tayo kain ng kain kung ano-ano.
Mahirap na yung mga may edad mga kababayan.
Ay, pero hotdog, pwedeng pwede.
Ay, oh. Kahit araw-arawin pa.
Yung hotdog, pwede. Masarap yung hotdog.
Shout out sa mga mga L D R dyan. Di ba? Sarap yung hotdog araw-arawin. Ang kawawang mga O F W na uh, malayo,
Hindi ako.
Ay, sasabi, sabi nila, sabi nila ang O F W daw tigang.
malayo sa
Totoo ba yun?
hindi lahat tigang. Meron naman hindi meron naman silang nahahanap diyan sa tabi-tabi.
Hindi naman ah. Ay, gaya natin, di man tayo lumalabas.
Mm, tayo dito lang man tayo sa loob ng bahay.
Maski tayo di naman lumalabas, hindi naman tigang.
Mm, di ba?
Ay, iwan.
Comment-comment lang diyan mga kababayan. Kami ang tigang. Yung iba dyan hindi tigang. Real talk tayo mga kababayan.
Tigang sa ano? Tubig.
Tigang sa tubig ba?
<laughs>
<laughs> Tigang sa tubig.
El Niño?
El Niño.
Walang patubig.
Sa kwam.
Mainit masyado dito sa Middle East mga kababayan, di ba? Kaya kumain na lang tayo.
Ako, malapit na umuwi.
Mmm, yummy. Ito.
Hmm.
Hindi na masasabing tigang.
Uy, mainit sa Pilipinas, uy!
Mm.
Tigang pa rin.
Mahirap.
Kaso sa isang buwan lang.
Ito, hindi pa masasabing tigang to kasi kababakasyon lang.
Hmm?
Isang buwan lang.
Five, anim na buwan na.
Tigang ba yun? Hindi tigang yun.
Hmm, tigang taon na. Ako, tatlong taon na din eh.
Ang taon na.
طقعه.